Sigurado yan, panibagong mga rules and policies na naman, maghihigpit na naman, no? Hindi lang natin alam kung magre-retain ba siya ng mga ano, mga pinagagawang policies ni ano, ni Trudeau, kasi si ano si Trudeau talaga, ano siya, pro-immigrant talaga siya. Yun. Whew. Uwi na naman. Siyempre, tulad pa rin ng dati, gawa tayo ng video bago umuwi or habang umuwi. Pero dapat mag-ingat. Kagahapon muntik na ako ma- ma-disgrasya kasi hindi nakapokus sa pagdadrive. <laughs> Hindi naman. Ano lang, parang medyo pasaway tayo. Ha? Kaya dapat focus tayo sa pagdadrive. Papainit lang ako ng aking makina at ano bang weather ngayon? The weather today is minus twenty. Minus twenty feels like minus thirty-two. Puta ragis na yan. Tingnan mo naman. Diba? Panis. Pero, fair daw. Visit ka. Fair ang hanap. Pagka, ano, yung kunyari, sakitin ka sa ano, at hindi ka mahilig sa, hindi ka mahilig sa lamig. Diyos ko po, huwag mo nang balaking pumunta rito. Kung gusto mo mag-Canada, pumunta ka sa, ano, sa mga, mga maiinit na lugar ng Canada. Toronto, sa, sa Vancouver, yan, bihira mag, ma, nag-i-snow dyan, pero yung ano lang, ayos lang. O kaya pumunta ka sa mga ano, sa mga Nova Scotia, ganyan, dun yun sa ano eh, yung mga, tama ba ako? Nova Scotia ba yun? Yung, yung malapit sa mga dagat-dagat, no? Malapit kila ano, kila sila Shelly and, sino ba yun? Meron akong pinapalo dati, meron kami pinapanood ng, ng misis ko eh. Si Shelly, basta. Pero lumipat na rin sila sa ano, nasa Alberta na sila ngayon. Ano sila eh, galing silang Manitoba sa Winnipeg, tapos nag Nova Scotia sila, tapos ngayon nasa Calgary na sila. Ay nasa, ewan ko sa Calgary ba? Basta nasa, nasa Alberta sila. Doon na sila bumili ng bahay. Kaya hindi mo, hindi mo malalaman ng ano mo dito eh, no? Ang kapalaran mo talaga sa Canada eh. Pero ang kagandahan lang dito sa Canada, kahit ganun pa man palipat-lipat ka, napakadami mong choice, you know. Pwede kang, pwede kang magpalipat-lipat ng, ng bahay, pwede kang magpalipat-lipat ng magpaiba-iba ng trabaho. Kasi isa sa pinakamaganda sa Canada eh yung hindi kayo nagka, ano, hindi kayo nag nagkukumpulan sa isang lugar, hindi tulad ng sa Pilipinas. Diyos ko po, lahat ng lahat na lang ng trabaho ay nasa may Maynila, di ba? Kaya ilang milyon yung nakatira sa ano, sa Metro Manila. Doon nagsisiksikan lahat ng mga Pilipino. Kaya sob- sobrang congested. Mahirap na yung ano, yung uh, transpo, mahirap na yung paghahanap ng trabaho, polluted, sobrang ingay, ang daming mga mandurukot.
Nako, sinisiraan ko na naman yung Pilipinas. Diyos ko po. Ano po ako, ah, tiga Makati po ako sa, ano, sa, saan ba yan? Sa Pilipinas. Kaya, mahal na mahal ko ang Pilipinas, pero lahat ng kalokohan ng Pilipinas yata na, na experience ko na. <laughs> Meron, meron time sa ano, Makati ah. Sa may ano, sa may Makati ah, banda, nanakawan ako ng cellphone eh. iPhone four pa yata yun. Yung ano, yung bigla lang hinablot. <laughs> Eh, isa sa advantage yun dito eh, sa Canada eh. Wala na, walang mga ganun-ganun. Sa ibang lugar siguro, pero hindi ganun karampant, no? Grabe yung ano, yung sa Pilipinas. Kahit nasa Makati ka pa. Minsan sila pa yung mga ano eh. Yung alam mo yun, yung mga nakapang ano pa, uh, formalistic na damit. Tapos yung pala sila yung mga mandurugas. Yari na naman ako sa mga ano ko, mga nanonood. Sinisiraan ko na naman. Hindi, sinasabi ko lang experience ko ah. <laughs> Baka magalit na naman kayo eh. Pero yun nga, ano na mangyayari sa mga ano, sa mga imigrante ngayon na bumaba na si ano, hindi pa pala, hindi pa hindi pa naman siya bumababa, no? Ano lang, ah, ah, naka, nasa position pa rin siya, pero hanggang ano pa, nag naghahanap pa sila ng kapalit niya sa kanyang party, no? Sa Liberal Party. Pagka raw meron na silang nakuha, saka siya bababa. Pero yun nga, sa tingin niyo ba mananalo pa yung ano, yung Liberal Party? Feeling ko hindi. Ang lakas masyado ni ano eh, ni ni Pierre Poilievre. <laughs> Feeling ko ano eh, siya na yung ano eh, next na Prime Minister ng Canada eh. Nararamdaman na ng karamihan. Ano nang mangyayari ngayon pagka siya na yung umupong Prime Minister ng ng Canada, no? Ano bang history ng ng mga ano, ah, ano sila eh, ang party nila, Conservative Party. Magiging mas mahigpit ba sila sa mga IMMIGRANTS? O parang katulad din ng ano ng ng pag-handle ni ano ni Trudeau at ng Liberal Party? Actually, si ano naman si si Trudeau naman, maganda naman talaga yung intention niya <coughs> na talagang inopen niya yung border ng <coughs> Canada para sa mga IMMIGRANTS. twenty fifteen nagsimula si ano, si Trudeau. Pero yung ano, yung before si Trudeau, si ano, yung ano, yung sinundan ni Trudeau, ano ah, ano ba yan? Conservative Party yung ano, yung Prime Minister. At yun nga, mahigpit daw talaga sila sa mga IMMIGRANTS, yung mga ano, yung mga yung mga Conservative Party. Na kung gusto niyo makaalam ng true to life na ano na pa, mahirap maging permanent resident or maging temporary foreign worker dito sa Canada, sundan nyo si ano, imposible naman hindi nyo kilala, si Inags, no?
Yun. <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado dot c a. Mag-email lang kayo doon sa talentado c a at gmail dot com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado C A, no? Mag-email lang po kayo sa talentado c a at gmail dot com at doon po kayo pwedeng pumili ng mga influencers na gusto nyong ipa-, magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo doon, mag-email kayo doon kung meron kayong mga katanungan.
Siya yung naka, nakaranas ng yung muntik ng pauwiin. Basta yung buhay ni Inags dito napaka napaka masalimuot. Kasi naalala ko dati nung pinapanood ko siya sa ano sa sa nasa Pilipinas pa lang ako na ano, parang medyo natakot din ako, baka baka ganun din yung mangyari sa akin pagka nakapunta na ako sa ano sa Canada. Kasi yun nga na ano siya, yung muntik na siyang ma-deport, yung ganun, kasi ano na, hindi na siya mabigyan ng ano, iba pa yung tawag ng L M I A dun sa kanila sa time nila eh, iba pa eh. Tapos yung meron pa siyang kwento na natutulog siya sa garahe ng ano niya, mang, ng kasama niya, yung mga ganun. Talagang ano siya, yung parang lumong-lumo na raw sa buhay na ano, malapit na kasi ma-, mapapauwi na siya ng Pilipinas after ilang years. Sayang naman daw yung mga pinaghirapan niya, ganyan. Yung ano, yung kwent-, kwento ni Inags. Ano ba yun? Parang ang ano ba yun? Nasa mga one thousand subscriber pa lang si Inags yun. Shoutout naman, Inags! Si Sam Milby ng ano, ng Canada. <laughs> Nakakatuwa yun eh. Pero ano, ah, ang maganda lang kasi kay Inags, hindi siya nawala ng pag-asa, no? Talagang sabi niya, ano lang, ah, talagang sumunod lang tayo sa proseso, no? Mapagbibigyan lahat. Yun nga, nung time na yun, kaya sila medyo nahirapan, yung ano, yung prime minister niyon eh ano, conservative daw. Talagang ano, medyo mahirap magpa mahirap mag-P R, ang hirap din daw mag ano, mag yung mag-renew ng mga ano, kumuha ng yung parang L M I A, hindi ko alam kung anong tawag. Eh ano, ang susunod, ang tingin, tingin ng mga tao dito sa Canada, ang susunod na prime minister na eh si Pierre nga. Pierre Poilievre. Poilievre? Poilievre? <laughs> Kasi ano yung conservative. Saka si Pierre, ano niya rin talagang binanggit niya rin talaga na lilinisin niya ang ano, ang policy ng mga ano about sa immigration. Sigurado yan, panibagong mga rules and policies na naman, maghihigpit na naman, no? Hindi lang natin alam kung magre-retain ba siya ng mga ano, mga pinagagawang policies ni ano ni Trudeau, kasi si ano si Trudeau talaga, ano siya, pro-immigrant talaga siya. Kahit pa paano, kahit natanggal na yan si Trudeau, eh ano, laking pasasalamat pa rin namin diyan kasi sa sa kanyang pamamalakad, sa kanyang time, doon kami ano na permanent resident at nakapunta ri-, nakapunta rito sa Canada. Kaya ano pa rin kami. Kahit pa ang daming nag-ano sa kanya na siya ang sumira sa Canada, mga ganyan-ganyan. Siyempre, thankful pa rin kami. Pero yun nga, naabuso kasi. Yun ang pinaka ano eh, maganda yung intention ng ano, maganda yung intention ng gobyerno, kaya lang naabuso siya ng ano, na, naabuso yung sistema, no? Yun na nga yung mga friends natin. Uh, alam niyo na yung ginawa, yung ginawa kong video dati. Parang nakita sila ng kung paano makapunta ng mabilis dito, kahit ano, mga illegal, illegal, illegal na yung mga galawan, ganyan. Inabuso nila. Medyo pumangit yung tingin ng mga Canadian kay ano, kay Trudeau. Kasi nga syempre, yun yung ano niya eh, pinaka ano niya eh, yung pagiging ano, eh, pro-immigrant eh. Si pero ano, wag na naman na wag naman natin ano yun si ano si Pierre, baka naman meron siya mga magagandang ano, uh, polisiya na ibigay, gawin para sa ano sa mga imigrante. Ano natin 'yan, uh, yan yung susubaybayan natin. Makikita natin yan sa October. Tagal pa no, October. Kasi October pa yung next na na election eh. Medyo ano na, nagkakagulo na yun, lalo na yung Liberal Party kasi hindi pa nila alam kung sino yung ano itatapat nila kay Pierre sa mga conservatives. O yun nga pala, baka sabihin nyo, akala naman nito ni Brandon Boy, akala mo expert sa mga political, uh, ano, akala mo political analyst, mga ganyan-ganyan. Hindi, yan lang yung mga napapanood ko din sa ano sa mga sa YouTube, sa sa kaya nababalitaan ko sa mga podcast, ganyan. Kasi alam niyo naman, kailangan na nating mag ano eh, kailangan natin mag-research research pa rin eh sa mga ganyang pangyayari dito sa Canada eh. Alam mo naman, permanent resident na tayo dito. Concern na rin tayo sa mga ganyang ano, ganyang polisiya ng Canada, mga ganyang balita na dati wala kang pakialam kasi hmm, ano ba yung mga ganyan-ganyan eh. Siyempre Pilipino ka lang nagtatrabaho dito, temporary worker ka. Oh, hmm, bayaan mo yan, basta ako nagtatrabaho. Hindi ngayon kasi kailangan mo na siyang subaybayan kasi siyempre future na ng pamilya niyo yung pinag-uusapan eh. Pero yun, ano, uh, kaabang-abang yung next election. Kasi kung yung si Pierre nga, medyo sabi nila, medyo mahigpit daw talaga sa mga imigrante yun. Kaya Tingnan natin ang susunod na kabanata ng Canada. Sana lang maging maayos yung ano natin, buhay natin. Tapusin ko na yung video dito. At ano na, nandito na ako sa bahay. Kung meron kayong mga comments about sa ano, kung sa tingin nyo, ano na yung mangyayari sa ano, yung mga nandito na sa Canada, magiging apektado ba tayo dito? Magiging apektado ba tayo sa mga changes, lalo na yung mga ano, mga tropa natin na ano, na mga bagong ano, kunyari mga student, mga temporary foreign workers. Malaki ba yung magiging apekto niya sa pagpapalit ng Prime Minister ng ano ng Canada? No? Comment niyo sa baba. No? Sige na, tapusin ko itong video na to. Like, share, subscribe yung mga guys. Alam niyo na yun eh. Sige na, paalam.